Good morning. Tingnan mo yung aking ano, tinapay. Ano, nakalimutan ko ng tawag nito sa amin. As in, sobrang tigas. Mga Bisaya, ano ang pangalan nito? Kalimutan ko. Nilagay ko sa ref. Hindi na mahiwa-hiwa. Sobrang tigas. <laughs> Pwede ipukpok sa ulo. Ah, hindi ko alam anong tawag nito. Nakalimutan ko. Sa Albuera, nung nag-school ako, ito madalas kong bilhin. Tapos lalo uuwi kami ng madaling araw pag may event sa school. Yan, ganito binibili namin habang naglalakad. Kumakain ng matigas na tinapay.